Labi kasi inarangan lang naman ng ano eh.
Hindi, bukal, may bukal dyan sa gilid.
Eh di naman kami lumapit dun eh. Dito lang kami oh. Ang bukal nandyan oh. Yan ang lola nyo.
Kaliit.
Nanggagakamochi.
Huwag na.
Nanggagakamochi ang lola nyo. Ayun oh, marami nang nakuha oh.
Galiliit nga lang.
Ayan. Ayan. Ayan guys. May nakuha na siya oh. Ayan. Nanggagakamochi ang lola nyo.
Ang tagapagbana.
Ang hasyendera.
Ang dami nila dito maghati-hati.
Nanggagakamochi ang lola nyo. Marami na rin nakuha. Ilan to? Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Lagay mo na sa ano dito.
Yung video, video, video. Oh, wala na. Di ba video na naman. Di ba import mga highlights, di mo na video niya eh.
Kasi ang bilis-bilis kasi eh.
Siyempre. Naghina-hina ka pa.
Oh. <laughs>
Ito yung mga discarding buhay probinsya.
Ah, diskarte. Ituro mo. Ituro mo.
Pag wala kang lalagyan.
Yan. Yan ang mga diskarte ng buhay probinsya para magbumuo ng lalagyan. Oh.
Lagay mo dyan.
Ang galing, ang galing, ang galing. Ilagay mo. Nagbibideo ko.
Gabi ka. Ito yung mga ano.
<laughs> Ang galing, ang galing. Ganun lang pala yun. Sana all. Ang galing ng lagayan. Ganun, ganun lang kadali ginawa.
Busy.
Basic.
Basic. O basic.
Yan si paring John Mark. At saka si Mrs.
Mali naman yung ano.
Ay, nako, sablay.
Sablay. Sablay mo mata mo.
Buki.
Ang dumi ng kamay ko.
<laughs>
Ah.
Ano yan? Ibos? Ay ano? Balik so.
Wala kasi pinagkainan kasi ng ano ko.
Oh.
Kambing.
May kamuti na siya.
Papa. <laughs>
Ang pauto.
<laughs>
Ang pauto. Kanino yung ano, yung balde?
Ewan ko. Diyan.
Diyan na talaga yan?
Oo. Sabi sa'yo ng ibon pre, edi wow! Edi wow!
Wow, magic.
Sa ano? Sa Singapore. Lagi ko din yun naririnig.
Yan.
Oo.
Wow.
Ang dami kasi mga puno doon na malalaki.
Ah, kaya pala.
Hawakan mo.
Tatalian mo? Huwag mo na talian.
Yes, sir.
May plastic ata doon.
Ah, dito pala kumukuha ng tubig.
Meron talaga pagkakataon na kailangan mong talian.
Love.
Hugot na naman siya, oh.
Love, dito pala kumukuha ng tubig. Binubuhay yung motor.
Ang bango! Wala ka na amoy?
Wala. Ah, amoy kamote? <laughs> Kaya ka pala lumayo, ah. Sabi nung ano, Eddie wow! Eddie wow!
Baho!
<laughs> Wala. Jun Mark.
Bata!
<laughs> Lang bata.
Wala ka na amoy.
Ay, sayang. Kinain ng daga.
Harikan.
Yung kamuti.
So, ano mo subago?
Ah, tinan mo. Ang laki sana.
Ay, oo.
Sayang.
Sana yung inano mo kanina?
Dito, eh.
Ito meron to, oh. Yan, yan, yan.
Yan.
Meron yan.
Putangan.
<laughs>
Ito pre, oh. Nagtali-tali ka pa pre. Meron na.
Natikot man.
Iya, kaya magbitbit.
Yan, malaki.
Sabi ko sa'yo, pag mga ganyan, meron yan. Di ba?
Lagay mo dyan.
Nanggagakamote ko dati. Ito, meron to.
Ayun nga, oh. Lumabas na.
Sabi ko nga sa'yo, meron yan.
Ay, maliit.
Maliit. Balik mo.
Yan ka na lang. Magpalaki ka muna.
Ito, kuya.
Hmm?
Dito. Oh. Buki.
Okay.
Buki, buki. Ito.